Yan mga lods, may na-trap na ibon, oh. Kawawa naman. Ayan, oh. Ating papakawalan kasi kawawa. Aray ko, nanunuka. Aray ko, aray ko. Kakampi mo ako. Aray ko, aray ko, aray ko. Tayo na, katapang. Hawak, hawak, hawak. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Anong ibon niya, Ninong? Huwag mong pakawalan.
Katapang mo.
Ang cute!
Ay, Ninong! Ayan yung nanay ng namatay yung anak! Yung ibon ko!
Kawawa naman mga lods, oh.
<laughs> Nandyan lang pala.
Nasilo siya.
Yay! Ibon! Ninong! Ninong, nanay yan nung namatay na ibon ko eh.
Hi, cutie.
Anak niya yun.
Hindi naman malaki yun ah. Pwedeng pahiram. <laughs>
Tingnan, kawawa naman, oh.
Ba't patatakasin mo?
Mata.
Hindi wala ka ng alaga.
Ako na lang yan.
Kaya, susugat ng ano, mapuputol yan. Kailangan maalis yung ano niya.
Gupitin mo.
Teka.
Ito, gupitin natin. Ito. Ba't basa?
La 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 la.
Maalis yung...
Mini B, oh, may ano na.
Oh. Oh.
May ibon na si Ninong. La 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 la.
Kakaway naman.
Maalis natin yung ano, yung buhol.
Dito pwedeng wag mo.
Nanunuka, bunso. Ako nga, tinuka eh.
Nasaan?
Yung ba, hindi maalis.
Patingin.
Huwag tayong panundot.
Okay, kukunin ko lang muna panundot.
Kwak, kwak, kwak!
Dito, dito, dito. Dito, dito, bunso.
Oh, okay.
Kunan mo.
Ako na, Ninong. Na, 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 na.
Oh no, ang cute. Oh, tusok.
Kahirap ko. Kabol sa paa.
<laughs> Nagbabad finger. <laughs>
Yun.
Yun, hi, cutie.
Oh, kunin mo ako.
Hi, cutie.
Yan mga lods, ating pakakawalan kasi kawawa naman.
Akin na.
Baka mamatay, tapos kailangan ng ibon, kailangan malaya din sila.
Wag mo.
Tapos may nag-aantay sa kanila ng mga, yung nanay niya, yung tatay niya, yung kapatid niya, tapos yung anak niya, ay kung itlog pa o kaya yung baby may pinapakain siya. Kawawa din naman yung baby kasi hindi siya, walang magpapakain kasi hinuli natin. Kaya pakakawala natin mga lods para Hindi nalulungkot yung mga naiwan niya. Ito na mga lods, pakakawala natin.
Woo!
Yay!
<laughs>
Ayan na mga lods, oh. Yung wala na. Lumipad na mga lods. Thank you. Like and share. God bless.